Kailangan tuunan ng pansin ni Kai, hindi lang naman yung physically na rehab, pati yung psychological. Diba, pare, minsan din, di ba? May nakakabalik, pero minsan naman dyan, pare, pagkabalik mo, pare, alam mo ba, pag yung nakabalik ka, nakausap ko yung mga na-ACL, sobrang lakas nung ano, nung tuhod na, tas kaya lang parang nakalimutan yung ano, kabila.
Nung legs. Palakasin yung kabila.
Although sinasabi naman sa rehab, kaya lang pare, psychologically, pagdating mo, kahit malakas na, pinepavor mo pa rin.
Oo. Oo. Oo.
So, nangyayari, nahahawa yung ano, yung kabila, no?
Mhm. Yung kabila.
So, and I'm sure, alam naman yan, ang pag-rehab kay Kai is ano, it's more of sa physical, tsaka psychological, di ba? Ngayon, ang tanong dito, yung magbago ba siya ng routine? Alam niyo, si Kai nasa isang magandang tournament abroad and he is being handled by ano eh, parang yung kanyang mga handler, okay, eh magagaling patungkol sa ganyan. Hindi naman pipitsugin yung mga nag-handle sa kanya kasi yung kanyang mga yung agency na nag-handle sa kanya, nag-handle ng mga NBA players eh.
Oo, correct.
Di ba? So I'm sure alam nila yung tinuturo na kung paano makakasabay si Kai sa lakas at sa bilis. So yung pong sinasabi na katulad kay Wembanyama, I'm sure ginagawa rin niya yan.
Mhm.
Okay? Nagpapabigat. Alam niyo sa PBA, ganito ho yan, sa PBA na lang ha. Kailangan mabigat ka para hindi ka matulak-tulak at mobile ka rin. So sabay na po yan. Although nagpapabigat siya, and I'm sure, okay, marami rin mga calisthenics siya, whatsoever, mga plyometrics na ginagawa. No? Kaya lang talaga nangyayari yung ganyang mga freak accidents, eh, mga talagang all of a sudden, biglang gumano. Hindi mo alam kung paano mo ano, kung ba parang minsan pare sobrang napagod na rin sa sobrang ano ng sa schedule niya, di ba?
Schedule niya rin.
Na, minsan alam niyo minsan kasi alam niyo play pag nakikita niyo hindi niyo lang hirap sa ensayo yung, o kaya minsan napuyat si player, biglang naglaro.
Oo, from Gilas pagbalik.
May mga ganun ano. O minsan naman malakas na malakas, all of a sudden nangyayari pa rin eh. So hindi mo malaman kung anong pinanggagalingan. Pero siyempre nangyari na nangyari, talagang malungkot para sa atin 'yan. Ang sa akin na lang is ay, positive tayo para kay Kai.
Mhm.
Bata pa siya. Wag natin isipin na yung NBA dream niya eh mawawala na kasi bata pa ho yan. Kasi kung 1 year lang yan, nakabalik siya ng 23. Ay bata pa rin.
Bata pa rin. So,
Bata pa rin yun. Okay? At siyempre, alam na niya ang gagawin niya dahil nagkaroon siya ng ganong klaseng injury. So, alam niya yung paanong approach ngayon sa laro niya para mapigilan nito. At siyempre, ang importante para yung rehab.
yeah.
Kailangan wag kang sasabak nang hindi ka talaga 100 na 100%, okay?
Fully healed. Fully.
Na handa dito. Kung hindi, baka kung ano pa mga mangyari pang